Brum Brum Brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan, nakatulong na naman tayo. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to doon sa bata na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan, nakatulong na naman tayo. At napasaya natin siya, mga kabrum brum. Kasi nakabigay tayo ng pagkain at saka pera sa kanya. At may makain siya mamaya ang umaga pagising niya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
May isang bata dito natutulog, mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain Jollibee at saka 1,000 pesos na pera. Let's go, lapitan natin, mga kabrum brum. Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain sa bata. Let's go.